Ginitipid ah, sige jeep, ligilingi din ni asa naman to napita lingi siya nako. Inom ko niya, naabot na ba taday? Hay kalibutan pa na ko niabot na ta. Unsa ba ka? Tawanan lagi ba?
Di man lagi na pwede na ning i-public sa ning mga panghitabo. So, okay ba guys, og kanang nay mapungot ba ko unsa ba basta na ilang isinggit just ka unsa ba sang gibati sa ahang lakaw.
Hello guys, good morning. Ano sa day? First day na ako dari sa Iligan. Ano? Morning, day. Eh, kwak kwak. Okay. Akong sabing gabi yung ibrito. Eh, nalukot man. Ano guys, among kuan. Among Ah, sunog. Ah, putol na. Ito lang initan. Ah, kasi ko kabango. So guys, mga sudan. Dari nata ng gamit. Ah, heater, rice cooker, higa. Initan ko anay ref. Higdaanan na nagkakalat-kalat kaya ang mga butang. Ah. Kagabi naglaba ko na. Ano nang iba to C R. Yeah, nice guys. Na sila yung mga Mm. Suga. Ya, suga po nila, nila color oh. Mm. Diya oh, oh. Kinang. Wala na pod. Pag ano mo, wala na pod. Mm, oh, mm. Ah, kakaiba no. Okay, so nakagimig. Bangus na. Wala ginabot. Ano kang inday? Naka na. Kape.
Hindi ka makaon.
Paka na, init ko pag init ang kuan. Heated. So guys, ato din meron sa Hall of Justice.
Hi guys. Nani yung tagahugas oh. Very good girl. Lingisa.
Oh.
Lingisa naghugas. Okay, so. Diba mo kinsa ni guys? Di guys oh. Diya guys, ako sila kontento. Nanghulo na ah. Ay, ginako ka cute. Cute. Hi guys, tanong yung Hall of Justice da, Hall of Justice Iligan. Kaya mi dari.
A few moments later.
Hi guys, maayong gabi eh. Yan day mi. Makalingaw ning among lakaw. So dito na mi sa kuan ganinang buntag. Dito na mi sa Hall of Justice. Dito na mi dya. Di man lagi na pwede na ning i-public sa ning mga panghitabo. So ako kay ba guys og kanang nay mapunot ba ko unsa ba basta na ilang isinggit ka sa sa gibati sa ang lakaw. Mao to nga ning balik na pag mising mall pagkahuman sa kuan dito mag-esano alam ko nag-video-video kay madlo ko dari guys mag mag-video kay basin o kanang naay sige na ni Ay bawal ba? Kay basta mi taga dari dya. Kaso ka vlog na to sa kuan. Ang hitabo na mo, unang ni kuha mi Grab. Kana na ay katong nindog mi dito sa kanang na ay ja manang ni Mario. So kuan mi kanang nay baw nang sa sa day ka sa tadan ni nailad ba or kanang okay baw. So ning book mi, so nakasakay gud mi Grab guys sa pag-abot dito sa Subdivision Manila. Sa tinga subdivision to de? Bila man na? Sa sa subdivision dito?
No?
Nagsakay ba ka sa G C? Sa tayo subdivision mana? Sa to? Na, basta sa dako ka tong subdivision na dadto sa Ipang ni sa monitor sa isang kuan, mo to nakabayad ko dato five hundred sa kanang na ay Grab. Kay nawa kuno si Jan ja. Na basta dunay kon guys, bawo basta kay nimo kog pisuan sakto sa tong pisuan ja. Pero di balik na basta hindi ka na pud ja. Bang first time palagi. Ja, pero gifang ni ja ang isang kuan. Kananay kanang Grab kay na na mo na yung nay asa ka pick upon ja, asa ka ihatod. So gipang ni ja. Ja si Manang nagsinto kanang location nila. So mo to nga murag libot-libot jud ni. So mo to first time namong kanang sakay na mo dari og Grab. Nga ang inan nga asa di ka taga asa di ka sir di, di ko sa taga dinhi taga Pagadian si ja. So mo to orang pud namo ja ang sunod na lakaw ning ning hindi ko hindi nga mag-grab gyapon mi mo to nag-grab. Ang nahitabo wa pud mi tod isa Grab. Wala sa tong pakitabo ang uh, ladyo ra gid jang gistihan ja wa mi katulog asa. Ja matud lakaw na pud mi ngadto. Libot mi kay amo na magipangita asa ja gitawagan ng mag-asa wa mi katulog asa si ja. Wa naman ang dagan jang sakyanan. Ja pagka kuan ang nahitabo ni sakay na lang jud mi kabalabal. Unja nga balabal pod guys. Kay na may pay joy joy ride ba nang tawag na na. Ang balabal pod among gisakyan. Kana na ay two hundred usa ka biyahe di ay tag one hundred per head. So ba padung sa Hall of Justice. So amo pa jud ikuha og numero kay ang na na barato ra. Kay two hundred lagi sa ka biyahe kay isa ka gatos sa usa ka tawo. Ang gikuha kay amo na raman sang sukion ja mo to nga ang ang nahitabo di ay dili di ay kuno to one hundred per head padung dito kay one hundred ra ang sa kabiyahean. So mao to nga lisod jud og kanang naay sa nga na lisod jud og kanang Di ta suhito niya kanang nay di pa ta magpangutan na lagi sa mga pamasahe. Unya karon ya ing kuday di na naman ta magkuan, di na naman ta mag kanang yana mag magsakay-sakay mga Grab, suway tag sakay og jeep. So sa, sakay na may jeep padung sa Gaisano. So one ride naman lagi ko no, sakay may Gaisano. Pag pag abot na mo didto, okay okay, okay pa naka naka kuan mami naka naog ko dyan karon sa Gaisano. So ang kamong tuzo dito sa Rose Pharmacy to si pagmangkang Mario si Maricel. Tama din siya pud ka duty sa sa ka branch nga pharmacy. Tuwa dito sa likod sa palengke. Sa nga dito day? Timan pa ka? Dito man to nitong gi, gi, gi dutyhan niya nga Rose Pharmacy.
Hello?
Ha?
Hello, kung sa to?
Palaw?
Mura.
Sa palengke likod. Diyan. Gitudloan mi nga sakay lang mo jeep. Kay muliko ra ko na nga na jeep. Balik ra pud sa Gaisano. Unja. To nakaabot pud mi dito sa magiabutan. Mana to. Ya. Kaan pa man lagi mi dito dagpa niapon sa Gaisano. So gabi na jud mga sa oras ron. Kan pa sa mi niabot alas sais.
Maestra, if sakto ko ang six hundred ang makeup for girls, then five hundred for boys. Plus fifty para ila suoton ugma sa pictorial. five hundred fifty.
Yeah. Mas buhay na. Sige, ito na one thousand ganina.
Mao
Isa na one thousand na ganina.
Kani.
Diyan na. Tapos ano na lang. So mo to guys, kana ano mo ko, ay ko mo Ginoo, Lord kanang may mo to ko nga. Sakay na pod mi og kanang kuan, ko hindi day atong sakyan Bagong Silang. Kay nakakita mo ko dari nga malabad dira na Bagong Silang diha sa kutob. So ang mga jeep dito nga daghan kadyo ang ang, ang dapat sa sakyan dari pa dong kanang Bagong Silang di ka mo sakay og line jag naka pero Saint Mary gamong kanang naay kuan among lugar nga ang kanya mong gistihan. Mas di man ta ni istorya ning mga lugar galag asa nagstay pero da dili mo mo katuod lagi. So nanay sakay mi. Sus kay nalagpas man na mi. Nalagpas man na mi gamay dya nag kay, kay lagi lisod lagi ning gabi na kay di ta kakalaro. Nakakita ko sa kanang dito sa una daghan ka sa mga kananan dito nga kay bodyo ko nga doon na dari. Pero ang jeep di ay nga magisakyan di na di siya muli mo balik og si siyudad mo kuan na siya mo dito na sa mo sa nga ni ano ni kanan mo garahe na anja mo to nga ninghunang mi dito ra des unahan day ko dari igo ra siya nilagpas kay sa gamay ra gud kaso gud guys diya mo to nakadamay tiguang nga naisikan ang bang tiguangan diya mo to nga ni yung ka ng driver nga mo sa kanya isa hatod na naman mi sa katong kuan Matuin sa kay misus mura jud mi kay mo kay pag igura jud ma dura jud ni ko mao na man jud ang kuan mo kita na mga mo din kato ani lagpas jud ni gamay. Kung grabe ka mong experience dari sa Iligan Diya. So sahad yung kanang kuan guys sa ilang lugar dari kay malinawon ra jud siya. Di jud mo ang mahadlok kanang uban sa una no, ako nag-ingon jud ko sa una nga, uy, mahadlok ko nga to kanang nay kay nalig daghang Muslim nga nga na. So adyaw mo kahadlok sa dari sa side sa kanang mga daghang Muslim kay kanang malinawon ra ilang lugar. Wala man lagi to nga ang gikonsulta ni Maricel sa among kanang mga pamasahe bitaw sa sa Grab ug sa katubuan. Um, pwede ko to ireklamo kay mga lagi to. Pero sagdi lang kay kanang naay church to experience na lang pud nga nga na dyan nga mag-uban ta. Kita pwede magkuan. Ako nalisang gali ko mag magabas og cellphone ko sa daghan ka tao guys, mura og kulon pud ding mura pud siya og kulon sa murag type pag Cebu ba nga kanang naay sa ni daghang tao, labi na kanang last hour na daghan ka tao. Ya. Kaya jud ko nga at least naka dong mi og Iligan na pud mi gamay nga kuan nga kanang idea ba sa lugar. So ako nakakuan na po ko pilan pud mi nga dari balik-balik sig sakay. So ko nakasuway na si mag jeep. Kaya ang, ang kuan kay thirteen pesos ra ang minimum. So kasi dako jung save kontra sa kanang mag-Grab ka. So ag, sa pamasahe pa lang naman dahil sa Grab, pag Grab pa lang dako sa pug nahurot kay malagi na mag mag-Grab min sa taxi, katong taxi lagi pud das katong paggawa sa mag kanang Gaisano katong gikan mi nag pagkabuntag ay gikan mi ni Manang ni nga tumi Gaisano katong first day namo ja matoy ato mo pag-abot kay nimit lagi kong Manang mato aga mong gasto sa pamasahe ra dari kay kuan five hundred sa Grab ja ni lugsong pa jud mi sa gikan sa subdivision nila sa Manang to Gaisano sa Manang nay namasahe ang tagaan naman ning dawat diyan namasahe mo one hundred fifty siguro to taran to nga Grab kay mura jud na mura jud presyo unja mo to pag-uli lagi namo naila dapat bis taxi kay di ra man lagi ni diri gikan sa Gaisano kay usa ra jud kay nga na guys diretso diyan mo ra gamay di ana gamong kanang is gi staycationan. So pag so doon sa taxi nihin sa dadson nga two hundred walay tatak-tatak kani nga na walay walay kanang terminal nga kanang bitang na para Cebu nga inag sakay nimo na mo patak forty na ga nga mudagan na no. Wala si Jai Metro ning isitar sa two hundred ja mo to nga igo pa jud mi nakalingkod niabot na mi dari two hundred ja malagi to ning kong Maricel nga nga na pamasahe nga among na gasto dari ja.
Kanang nalagi ko na ikuan ni wa di, di ko no insakto to nga pamasahe. So yun ana dahil jud na guys, kay wa jud ka na suhito. Pero charge to experience na lang. Pero para pud na ano kani bitaw mga ubang driver or mga nga na lagi dapat dito pud sila kanang sa mang mo samantala ba sa tao nga wa pud kay bawo o kanang kuan siya ganina kato lagi ni sakay pud mig jeep nga padung mi dito sa palengke sa katong nay usa ka uh, Rose Pharmacy. Dapat laki nga tudluan jud mi sa tarong siya nga ay, muli ka lagi ko noon jay nag nagbuli ko na ang jeep. Kuan na mo ma'am kanang ambak na mo kay di na na siya mo mo sud sa Rose Pharmacy. Kanang istrita diyan tudlo ah, alam pong gitimanan diha na mo munaog kay muli ka na ang jeep malagpas sa pagga. So ning naog jud mi sang giingon. So naturan jud na mo maminaw lamang ka sa instruction jud ka makuan. So mga to agahang kuan guys. So update day ko sa kuan ang lakaw kanang murag maglisod pa jud ko og reveal sa sa tinuod kay kanang na isa nga na dismayaman jud ko rong lakawa kay wa jud na kanang mabitaw jud na tuman nagang gi-expect nga kanang mahitabo wala jud unja kanang na ay pero at least ah nakaibaw ko tanan dari sa unsay tinuod jud nga nahitabo ni Mario sa diri sa ilang lugar. So mo na ang giingon nga kanang nakasaman pero kanang sa ni wag itujo accident pero ang problema ah naay tawo nga kanang nagmurag unsa na murag jud na sa nagbutang-butang guys kay di man tinuod lagi jang gi kanang gipakaso. So ang accident kay dili man na murder.
Mo padong kay dinhi ra mangutaman. <laughs> Piskot. Na umi asa di ka padong ma'am ato sa asa to dapita nya ana de siya <laughs> ana de siya nga ah dito ra man ma'am dinhi lang mo na og ma'am ato lang mo dito unahan ato sa unahan mao iya baga lagi istoryaha lagi na niya pagpadong na sa namo uli kay unsa ba to nga nilapas namin, ingon naman sa tong driver, ah, motuyok raman ko ma'am, motuyok raman ko ma'am. Abi sa namong motuyok siya nga atos among among adtuan. Iyang pasabot motuyok, motuyok ra day siya, di na day siya mo adto sa among adtuan kay kuan na lapas na day mi. Ani siya kay ingon, di, di lang ta magkuan, di lang ta mag Mag taxi kay mahal nga na nga na. Hala ka ni hatag yapon mig one hundred sa katong nagkuan, sa katong nagsikad na mo kay dako ba ako nya tiguang na ang gasikad tabla ra bro ya mi grab. <laughs> Ay, Ginoo ko, gatipid-tipid ta di mo ra istorya ha. Kato sa inyong pud nga ah maghabal-habal lang ta kay kuan ra kay barato ra nga na nga na. Dahan kag barato nga one hundred per head, two hundred gyapon tabla ra ga-grab. Tipid-tipid ko no storya din miss pag umangkong Mario ningon siya, ha, one hundred to oy per per way, dili one hundred per head na two hundred na mo gihatag kay di mo siya one hundred mo mga bisan mong tag one hundred kada usa na mo lipay sa tong gitagaan. Binuang oy. Mo na istorya ha, tipid-tipid ang ending mawa lagi. Confident kita magsakay-sakay og jeep nga wata ka tultol. Igsakay lagi na mo sa jeep na sige mig tan-aw. Sige sa nigtan-aw ang usa na ko munaog na ta. Kay ba kalimutan ako munaog na ta. <laughs> Ako di basta ang signboard sa jeep maugod to. Iba ba din nga?
We, yung ko yung atang sakay si ah, silangan yung sakay kag Sinmere.
Eh. Saint Mary, Saint Mary man gud na extension.
We. Basta ikaw, ikaw ang buhat jud ka. Ang yan na ganun hitabo.
Ata eh, tanawa, tanawa, tanawa oh. Tanawa lang.
Ay ka ganina sakay sa ko ni mao.
Tanawa. Bagong Silang pero Saint Mary. Tanawa gud iyang kuan oh, ang iyang ang iyang kuan, iyang address oh. Tanawa iyang address oh. Saint Mary Extension, Bagong Silang. So una-una na ko Saint Mary, mao siya. Niagi siya Saint Mary pero wa mi ninaog kay hunahuna na mo muag mo liko siya. Wa man siya niliko, nidiretso man siya. Kay extension man dito amo amo na wa ko niliko. Naglalis pa ming siya. Di lagi Saint Mary bagong bagong Silang lagi ko Saint Mary Bagong Silang lagi na. Sakay lagi tag Saint Mary. Ang siya di sakay lagi tag Bagong Silang na buing na taani may tag may pag nag-grab taani. Sa muka lagi.
Nya grab, ang pagdun sa ding kuan.
<laughs> Ang Grab side katong padong mi sa katong igsoon ni Mario.
five hundred sa inabayran.
Nawa pod mi ato kay ingon man siya nga dako man ni kitong subdivision na to pas atbang to pas atbang. Lain kay siya nga subdivision kay phase one to phase four unsa to siya. Ang akong nag-grab, akong akong na-pin location sa Grab four. Ang iyang man nang naram days one. Abali ba? Ama to perting layo ang nahatag na no namo sa Grab five hundred na noon nabinuang lagi kayo na.
Ah, eh, five hundred.
<laughs> Mao lagi na lagi.
Udogang na sa
Katawanan lagi na. Ah, tipid-tipid lagi ni tipid. Ah, sige jeep lagi lingi din mi asa naman to napita lingi siya nako. Ingon ko niya, naabot na ba taday? Hay kalibutan pa na ko niabot na ta. Unsa ba ka? Tawanan lagi ba?